Pero Joe, eto ha, diretsahan na.
Hmm.
Ano yung na, na-feel mo, na, naging reaction mo nung about kay Tito? Kasi di ba malapit ka sa kanila talaga?
Um Oo, um, siyempre, um, nakakalungkot yun, nakakalungkot yung gano'n siyempre ang tagal na nila, 'di ba? Tapos nakita pa namin kung paano sila, na-inspire kami mag-asawa, na-enjoy namin yung part nung, um, relasyon namin with them din.
Yes.
Um, siyempre malungkot, pero ganun talaga, eh, um, nag-pray na lang kami ng asawa ko nung nabalitaan nga namin yun, yung gano'n. Um, for sure may lesson naman, eh, sa bawat pinagdadaanan ng kahit sino sa atin, 'di ba? May lesson tayong mapupulot diyan and may realization 'yan after a while, pagka wala na yung kung ano man yung nararamdaman sa loob mo, yung gano'n.
Pero as a friend, ikaw ba umaasa ka pa na may chance pa, may second chance pa ang KathNiel?
Um, maghi-heal sila, yun na lang. Hindi ko alam, eh, I mean hindi ko alam, eh, pero for sure ang sigurado ko diyan sa dulo ng lahat na 'to may healing. May healing regardless kung anong mapag-usapan nila kasi desisyon ng dalawang tao yun, dalawang individual yung pinag-uusapan natin. Kumbaga tayo naman, eh, hoping lang for a better tomorrow, lahat tayo, 'di ba? Um, so ako for sure may healing dito sa dulo ng lahat na 'to at may learning.